Sa akin.
Ano yun? Isang
Nalug- nalugmok sa alak at kasinungalingan. Naniwala at sumabay sa indayog ng kamunduhan. Sinubukan lahat ng kahibangan. Unti-unting nalunod sa takot, sa pangamba, sa pag-aalinlangan at sa katan- katanungang mapapatawad pa ba ako ng Diyos? Lumayo ako sa Diyos at sa aking pamilya. Nagbabaka sakali, kaya kong mag-isa. Pilit na isinisiksik ang sarili sa sayaw na di mo mawari. Pilit na hinahanap ang tuwa at kasiyahang pupuno sa aking pag-iisa. Oo, naramdaman ko na noon pa na kailangan ko talaga siya. Pero pinagwalang bahala ko na lamang at pinilit isinaisip na hindi, kaya ko to. At doon, doon ako nagkamali. Bakit nga ba kasi alam ko, alam ko na mali, ginagawa ko pa din? Bakit ba alam ko nang dapat gawin, hindi ko pa din ginawa? Ang saklap, diba? Pero napakabuti niya. Naubo- nabuo niya ulit ako. Napatawad niya ulit ako. Napatawad niya ulit ako nung mga panahong naniwala na naman ako sa mata- mapait, matamis na mapait na alok ng mundo. Muli, kinalong niya ako na may tunay na pagmamahal. Muli naramdaman, naramdaman ko ang katahimik, katahimikan at kalma sa buhay ko. At hanggang ngayon, patuloy na nagbibigay at ako na may patuloy na ma- namamangha at mamamangha pa sa plano niya sa buhay ko. Um, thanks God na
Tissue, tissue.
ang nagtutod. Well, um, I'm so thankful nga dapat kay some of you and um, ang kuya mo as agpaiso ti bagak nga uh, I am just thankful nga kahit no noon na nag-backslide ako ni Apo Diyos ko, He is still working in my life. Um, may mga may mga tao pa din na patuloy na nagpa-pray para sa akin na bumalik. And then, yun nga, answered prayers.
Mm.
Na, um, ayun, thankful ako na ako just uh, adda dagiti the churchmates ko na maamok daytoy um, D T C na di first second, um, parang kwan, parang ayoko nang sumali ta, ay, anya ba daytoy D T C man nga daytoy? Ganun yung unang um, pumasok sa isip ko nung bumalik ulit ako dun sa Diyan na panak manan nga damo. So, parang na-brainwash ni ako, iya manan daytoy nga papanan nga, haan man nga maitultuloy. So, um, yun. Thankful lang iti prayers, you guys, kinda Auntie Mabel, ni ading ko, sa Holy Ghost Sword Ministry and kila Fen. Amamin nga nga, um, adda kami dyan devotion mi di, adda kami manang tawat bato. Um, fellowship mi kini, ading ko tas ni Fen. Um, amon ti ibagada nga, imbag di serta dagtoy kata, amon baka sino ti kanan nga ipakararag kanya, kanya, kanyami ni ading mo.
Mm.
Sika. Yun, thankful ak ta. It's been three years, kunamon three years nga nagbibingi-bingihan ako, nagbubulag-bulagan ako. And thanks God, ada ito'y. And then, wala, wala, um, nagpalang ni Apo Diyos. He is so amazing and He will never stop to amaze me.